Hello, magandang araw. Maglalaba naman tayo. Dito ako sa lababo maglalaba. Hindi po lahat ng damit ko ay nilalaban ko. Yun lamang pang alis. So, laba-laba tayo. Ah, gusto ko kasi mabango. Laba-laba. Laba-laba. La, la, la. Parang madagim na naman. Maulan ang panahon. Gusto ko pati kamay, kinakamay ang paglalaba ko para maayos malinis. Tarararararan. Tarararararan. Yan. Kusot-kusot, kusot-kusot. Ayoko na nakaupo at sumasakit ang aking likod. Ganun pag matanda na. Yan. Nasabon ko na ang mga damit. Magbabanlaw na.
Sa kanyang pag-ano.
Yes, tapos na ako magbanlaw.
Hindi, ma- alam mo, marami kasing, marami kasing mga magagaling at mahuhusay na mga
Lagyan naman natin ng softener para mabango.
Ano nga?
Pero lahat yun,
investment banker.
Softener para
estimates yun.
Estimates, estimates.
mabango. And then, then
Papel yun eh.
Papel, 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 papel.
da-dryer natin para
And then we're talking not only
No, but consider the, dapat sir, cover institutions ng pwede ng invest ka, hindi na sila pwede mag
uh, ano, matuyo kasi ay maulap ang panahon.
there are ano, there are guidelines. There are
Hindi, meron, may guideline.
Kaya,
Dapat makapitalism.
may guidelines.
ida-dryer natin.
Hindi, dapat talaga bawal na.
Ex,
Kung wala ka naman expertise mag-implement ng project, wag na ikaw.
Yehey! Tapos na ako maglaba. Nagluluto naman.
Oh. Oh. Kaya problema lang, sino, D P na naman.
Bye-bye!
Eh, yun na.